So what's up mga idol, padulong mig dagat ana mga idol kay gi-invite mi og bakals. Aw di na ta maglangan, buylo tag padagan dihang dapita mga idol. Aw pag-abot unsa pay langanan, aw diretso tag kaon mga idol kay siyempre kurog-kurog na gud sa kagutom no, kay kay late naman gud kayo may nangabot mga idol, kami na ulahi nga niabot. Sa nag-invite ani nga kaon mga idol, salamat day kayo no. Di gid ni mahurot inyong sud-an kung dili tungod namo. Nag-diet na ra ba unta ko pero sunod adlaw na lang kay murag lami man kay mga sud-an mga idol, murag paborito jud nako ni tanan ilang sud-an mga idol. Hastang lami ang pagkaluto mga idol ay. Napagay paborito na akong puto, napajay saging, napajay kutsinta, ah, basta kay daghan, kamo nay bahala diha. Napajay kinilaw, napajay sinugba, napajay adobo, asa kana. Hastang lamia mga idol. Unya kana ako mga kauban diha, sige na sila tabi pero wa jud ko na numbaling mga idol. Kaon jud kog buylo kay di jud ko pagparisturbo sa ilaha kay hasta laging gutoma. Kana sa akong likod ako anang papa mga idol, human na nagkaon siya. Mo nang ako na lay nag inusarag kaon diri mga idol. Ako'y hurot ani ilahang sud-an karon. Pero ang tinuod wala jud ko kahurot ana idol. Di gyud makaya hasta mang daghana. Mao nang di sa ta magdiet ron mga idol kay naa may grasya. Ingon bitaw ang Ginoo, ang taong gigutom pakanon. Aw, sorry Lord.
What?
Ay basta kanang diha napita wa jud ko nagpadisturbo diha mga idol. Kauras kay kauras jud ko diha mga idol. Gibanata na akong bangos mga idol kanang sa tiyan dapit idol ba. Unya ka sa akong kilid kinaa may manok dai ay magpaadobo siguro ni mga idol. Ngita ginig karahay ba. Shout out po ko sa akong follower mga idol no, three point five M na gid na mga idol. Aw, three point five k pa di ay. <laughs> Salamat kay sa akong sup- solid supporter diha mga idol. Salamat kay sa inyo ha mga idol. Unta padayon lang gihapon mong tan-aw sa akong video mga idol no. Para kadugay magkadugay mamonetize kita mga idol. Mao man gyud atong gipaabot mga idol. Daghan kog nakita nga mga vlogger nga mag-advise sila sa mga content creator nga mga bag-o pa nagsugod nga padayon lang gyud, upload kay upload lang gyud mga idol. Mao nang gituman ako ilahang giingon mga idol. Basig kaluy-an day pohon matuman na to mga pangandoy tungod lang aning pag-vlog mga idol. Katong mga nagsugod pa diha padayon lang kita mga idol. Salig lang kita sa Ginoo mga idol kay siya ra may makatabang sa tuwa gud. Katong mga content creator diha nga pareha nako nga nagsugod-sugod pa lang mga idol. Akong hangyo sa inyo ha, tinabangay ta ninyo mga idol, walay lain makatabang sa tuwa kundi content creator gyud pod. Mao gyud na tinuod mga idol, walay parente, walay silingan makatabang sa imuha kundi ang tawo nga nagsugod-sugod pud og vlog pareha nimo. Unya kay human naman kog kaon mga idol, aw diri sa ko naglingkod-lingkod ko sa bangko mga idol, nagtanaw-tanaw ko sa akong anak nga nangal- naligo og dagat kauban ang iyang iyaan mga idol. Enjoy kay sila oy kay tagsar gyud makalaag og dagat mga idol. Diha na lang taman idol ug daghang salamat.